Ganari ang sinasabi ko, isang magandang araw sa ating lahat mga kalutaw. Yan, napakadami ko ng gulayin ulay mga kalutaw. Magluluto tayo ng sitaw ngayong araw na ito. At itong sitaw nito ay ating papasarapin ang lutaw. Samahan niyo ako sa aking gagawin pagluluto ng sitaw nito. At ito'y ating pasasaraping maigay. Yan, ito na nga ang sinasabi ko mga kalutaw. Ang kasabihan ay pagka may itinanay ay digay may gugulayain. Yan, atin ang umpisahan ang paggagayat. At ito yata ay siguro kung hindi ako nagkakamali, ito may kulang-kulang na dalawang kilo itong aking naharvest nito ngayon mga kaluto. Ari naman mga kaluto, hindi lulutuin lahat, ay magluluto lang ako ng kainaman mula umaga, tanghali, hapon. Yun lang ang aming lulutuin ngayong araw na ito mga kalutaw. At ito'y para sumarap ang luto nito, ito'y lalagyan natin ng konting karne ng baboy, yung taba. Yun ang ating ihahalo. At itong nakita nyo yan, malunggay na yan, yan ay ating isasama. Ito'y panghuli nating isasama. At yan ay napakalasa lalo pag nilagyan ng, ng malunggay na yan, ng dahon ng malunggay mga kalutaw. Ganari lang naman ang aking gayat eh, sa sitaw na ari mga kaluto. Yan, gayang kahaba lang ang aking gayat. Ari naman mga kaluto, pagkatapos gayatin na rin sitaw na rin, ako'y tuloy-tuloy na sa pagluluto dahil ako naman ay may mga gayat ng luya, sibuyas, bawang. Kaya dire-diretso na ang pagluluto ko nito mga kaluto. Mas mainam pa isalang na natin ang ating kawali. Itong ating mahiwagang kawali. Painitin ng konti at ating lalagyan na ng mantika. Itong unang lulutuin natin dito mga kaluto ay yung taba ng baboy. At yun ay ating pa palalabasin ang kanyang katas. Yan, ating sasangkutsahin muna yan. At pag ito'y nakalabas na yung kanyang mantika, ay di atin munang hahanguin at ating patitigisin. At pagkatapos nating matigis ito, di tayo magsasangkutsa na ng ating mga pangrekado sa ating lulutuing sitaw mga kalutaw. At habang tinitigis natin ang mantika nito mga kalutaw, ay ating sasangkutsahin yung ating mga rekado. Yan ang aking inunay luya. At ito na may kahit medyo sunog-sunog ng kaunti, eh, para bumangaw ang ating lulutuin mga kalutaw. Tapos ang isusunod natin dito yung sibuyas at bawang. Pagsasabay na natin yon at yun na may lulutuin din niya. Magkasama na ang sibuyas at bawang mga kalutaw.
Ari namang sibuyas at bawang na rin pwede na eh. Ay ating mas mainam pa'y ilagay na natin ang ating sitaw mga kalutaw. At pagkatapos ilalagyan na natin ng tuyo itaw. At saka ng tubig. Ilagyan ko na ng konting tuyo. Tapos ilalagyan ko din naman ng kaunting tubig. Siguro mga kalahating baso lang mga kalutaw. Ayos na ito. Yan oh. Ang mas mainam pa din, itakpan na natin at nang madaling lumambot at madaling maluto ito. At pagkatapos ilalagyan na natin ng ano, ng gata mga kaluto. Ari namang gatang inihulog kung ari mga kaluto ay bali thirty pesos. Pag ari nakabulak at nahalo natin, ay huhulog na natin yung ating unang niluto kaninang karne ng baboy, yung taba ng baboy. Ay pag naihulog natin, ay di ang panghuli na yung malunggay na hinimay natin kanina mga kalutaw. Ari na may hahaluin natin saglit at pagkatapos natin haluin ito mga kalutaw, ay lalagyan natin ng paminta at lalagyan din natin ng konting asin. Tapos ilagyan din natin ng siling kulay berde, sariwang-sariwang sili mga kaluto. At pagkatapos ay taktakan natin ng konting sugar mga kaluto para manamis-namis ang lasa. Mas mainam pa'y ihulog na natin ang karne ng baboy. At lalong mas mainam ay ihulog na natin ang malunggay mga kalutaw. At iyan na ang panghuli. Ating hahalu-haluin laan ng kaunting oras at, at ito na may luto na. Yan, madali naman lutuin itong malunggay nito mga kalutaw. At yan, at atin ang titimusa at atin ang titikman. Hari na nga, at atin ang titikman mga kalutaw. Yan ang unang subaw. Ari pa yung padalawang subaw mga kalutaw. The best talaga ang lasa mga kalutaw. The best.